Guys, welcome to my channel. Ngayon ay sasarado ko na ang box. Ay, pakita ko lang sa inyo ang laman, okay? Pasilip natin sa inyo kung ano ang laman. Kung ano-ano po ang laman ng aking bibigay na box. Ayan. Pasensya na kung ano-ano siya ha. Kung ano-ano kasi gamit namin dito sa bahay. Ayan. Ito. Pakita ko lang sa inyo. Ito ay puro pencil na may gunting. Ayan, para sa bata. Ibibigay ko po ay para sa bata, okay? Ayan. Kasi may pencil. Sobrang dami. May pencil. Mayroon siyang gunting. Meron siyang mga color. Meron siyang color pencil. Ayan. Meron din akong lalagay na coloring book kasi may color tayo. Ayan, oh. Ang ganda. Tutuwa ang bata. Ayan. Tapos, may mga food. Ayan. Maraming pagkain. Maraming color. May laruan. Meron tayong tumbler. Meron tayong yan. Hindi ako ilalagay na hikaw. Kung ano-ano yung mga nilalagay ko. Laruan. Marami tayong laruan. Kay Kike. May cereal. Ayan. May peanut butter. Crackers. Ayan. Ayan, di ba? Yan. Mga foods. Ang dami dyan, laruan. Ayan. Ayusin ko na siya. Yan, may stop toys. Kung sino man makakuha niyan. Happy. Ayan yung mga. Meron din tayo t-shirt na puti, pambatang lalaki. Butikike. Mga damit ni Kike. Yan. Pwede niyang ibigay. Or benta. <laughs> Ito yung mga uniform ni Kiki. Isa. Ayan, mga t-shirt. Damit. Ayan, meron pa tayo nabiling pag magsiswimming. Ayan. Pambatang babae. Ang laruan. Meron pa siyang bag. Bibigyan ko kayo ng nakuha kong bag. Ayan. Ayan yung free backpack. Diba? Ibibigay ko na lang din. Tapos maraming laruan. As in, maraming laruan. Ayan. May mga damit. May mga chocolate. Ayan, may chocolate. See? Kaya, ayusin ko na. Ayan. Dala ko sino mananalo bukas ay mabubunot sa ng pangalan. Kailangan ay nandun po kayo sa aking live. Sabihin ko sa inyo kung ano oras. Kaya wait, wait kayo sa aking mga posts. Bye-bye. Thank you for watching. Love you all. Please subscribe my YouTube channel. At ang aking Facebook. Bye-bye. Thank you. God bless you all.